So itong ganitong style, kapag ini-start talaga ang makina, bumubulwak talaga yung tubig. Bakit? Kasi hindi nakalagay dito sa radiator. Ayan. Hindi siya dito ang lagayan. Hindi kagaya ng iba, kaya napapansin ninyo minsan, itong tubig tumatakbo yan. Itong mga ganitong unit, lalo't higit sa lahat ay wala nang thermostat. Pag in-start yan talaga, kalimita, lalo sa mga diesel, malakas ang pressure, bumubulwak yan. Normal. Pag yan ay sinilinyador, bubulwak yan. Pero itong makina ito, nasa kondisyon. O, tingnan mo ha. Normal yan.
Kasi nga ito, kaya dito inilagay, may purpose yan. Para ibig sabihin, in case na mainit na, bubukas na yung dito sa takip niya. Bubukas na yan, papasok na dito ang init, papunta doon. Yan, papunta dito sa reservoir o dito sa reserve ng water, yan. Kaya pag ako nagche-check dito ko na lang tinitingnan, ayan. Tinitingnan ko lang kung nag-iinit na yung makina. At pag may umuusok na dyan, ibig sabihin, may posibilidad nag-ooverheat na ang sasakyan. O kaya ito ay dito inilagay ay may dahilan. Na doon sa nagtanong na bakit pag binubuksan ito ay bumubulwak. Natural na yan kasi nga ito, hindi dapat ito binubuksan dito kapag mainit na yung makina. Saka lang ito binubuksan kapag malamig, kapag nag-check. Kaya pag binuksan ito at kapapatay ang makina, kung papansinin ninyo, nagbabawas at napunta nga rito sa reservoir. Ayan. Kaya ito, kaya inilagay yan dyan, may dahilan. Kaya dito inilagay sa puno ng, dito sa may malapit sa thermostat, dito mismo sa puno. Okay, ganun lang yung aking kasagutan doon sa nagtanong na kapag yung kanyang makina ay binuksan, bumubulwak. Ganitong style din niya, malapit dito sa thermostat.